Story time po, maiksi lang. Isa sa mga paborito kong pagkain, comfort food, ay ang okoy. Dito po sa Nueva Ecija, ang okoy, ito po yung ginadgad na kalabasa na tinimplahan, tapos ipiprito. Siyempre, kakain ka ng okoy, dapat meron kang suka. Ang suka po, napaka-specific sa akin ng timpla. Gusto ko maalat, combination, maanghang, matamis, at syempre maasim. So, specific po yan na gusto ko. One time, isa kong kaibigan, habang nagluluto kami ng okoy, siya yung nag-prepare ng suka. At ang prepare niyang suka, hindi yung gusto ko. Hindi yung version na gusto ko. Ang prepare niyang suka, napakadaling gawin. Uh, bawang, suka, budbud ng asin, tas paminta. Kaya excited na excited ako na kumain na ng okoy na may suka na gustong-gusto ko timpla. Pero nung ihain niya sa lamesa, na-disappoint ako. Nainis pa nga po ako eh. Kasi nagki-crave ako. Ilang araw na ako nagki-crave sa okoy, tas may suka. Pero paghain sa akin, iba ang nakita ko at iba ang lasa. Pero dahil yun nga, nainis ako, tapos sabi ko, ayoko niyan, ayusin natin. So tinimplahan namin at nung nakuha na yung timpla na gusto ko, okay na, masaya na po ako. At magiliw ko kinain yung okoy na may suka. Ito po, napakasimple, no? Pagka hindi nangyari yung gusto, suka, madaling i-repair. Pero what if po, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga mas seryosong bagay sa buhay natin? Ano kaya ang dapat natin gawin? Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa sulat ni San Marcos, Kabanata sampu, mga talata isa hanggang labing dalawa. Kung mababasa niyo po yung ebanghelyo, dito po tinanong si Jesus tungkol sa diborsyo, kung dapat daw bang hiwalayan ng uh, lalaki ang kanyang asawang babae. So may diskusyon, pero ang gusto po nating i-highlight ay yung sinabi ng ating Panginoong Jesus na ito. Sabi niya, dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Siya po ang tinutukoy niya po ay si Moises. Subalit sa pasimula pa, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. So in short, pag kinasal, bawal paghiwalayin. Ganun po ka-straightforward ang sagot ng ating Panginoong Yesus. Ito po controversy na noon pa ng panahon nila at hanggang ngayon pinagdadaanan natin. Kasabay ng mas marami pang issues. Lalo sa mga kabataan, ngayon po merong topics about uh, same-sex education, uh, uh, sex education, same-sex marriage, divorce bill, et cetera, et cetera. At para po tayong bumabalik ano, sa panahon ng mga uh, Israelita noong unang panahon.
Na nagkakaroon ang tao ng sariling version ng tama, na isinasawalang bahala kung ano ang sinabi talaga ng Panginoon. At kadalasan tayo pong mga tao, ang version natin ng tama, I believe nagfo-fall sa tatlong bagay. Number one, if it's convenient or comfortable, yung pinakamadaling gawin, pwede na yan. Madali, yan na lang gawin natin. Pangalawa, kapag masarap sa pakiramdam, feelings, emotion-driven, na kaya nga po, di ba, may mga uh, bagay na kung saan-saan na napapadpad dahil ang mga desisyon natin ay nakabase sa kung ano nararamdaman. At pangatlo, kapag pinipilit natin gawin yung mga bagay, nasa paraan pa lang, paraan, sariling paraan natin. Pero ano bang sinasabi ng Panginoon? Ang sinasabi ng Panginoon, mababasa natin ng paulit-ulit. Number one, we need to take up our cross. So when we take up our cross, laging may pagsubok. Whatever it is that, that uh, whatever it is na aspect ng buhay natin, palaging may pagsubok. At pag may pagsubok, hindi madali. Hindi magiging madali ang journey natin dito sa, sa mundo. Huwag na po tayong magulat dahil kasama po yan sa ating paglalakbay bilang mga Kristiyano. Kung gusto natin makibahagi sa resurrection niya, dapat makibahagi tayo sa pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesus. Pangalawa, deny yourself. Ibig sabihin po, hindi ito tungkol sa nararamdaman lang natin. Hindi ito tungkol sa atin. May mas higit pang dahilan, kaya tayo sumusunod sa Panginoon. At kapag ka sarili natin ang inuna natin, parang yung mga Israelita, hindi natin masusunod fully ang utos ng Panginoon. At pangatlo, obey God's command. Bakit? Dahil alam niya ang lahat, mas alam niya ang lahat. In fact, may mga plano siya sa buhay natin na hindi pa natin maarok, hindi pa na i-reveal sa atin. And it, it will only be revealed kapag nagpatuloy tayo sa pagsunod sa Kanya. Sa obedience po kadalasan, nagmamanifest ang mga milagro ng Panginoon, ang blessings niya. When we don't obey Him, we miss a lot of blessings, a lot of miracles. Kaya po ngayon sa mga hamon natin sa buhay, sa mga issues na lumalabas, ang mundo nag-o-offer ng band-aid solutions, pansamantala. Pero sa Ebanghelyo po, Jesus is offering us eternal solu- solutions. Ang mga kautusan po na ito ay hindi lamang pangdito sa mundo. At hindi lamang ito para maiba tayo sa agos or mahirapan tayo sa pagsunod. Bagkus, ito pong mga kautusan po na ito ang tutulong sa atin kapag sinunod natin, ang tutulong sa atin, hopefully, na makarating tayo sa langit kasama ang Panginoon. Ang sinasabi po ng mundo, masyadong mataas ang standards natin. Ang sasabihin po natin, aba dapat naman. Kasi langit ang pinag-uusapan natin dito. Langit ang gusto nating puntahan. Langit ang gusto nating wakas ng buhay natin. Kaya po sa araw na ito, sa pagre-reflect po natin sa Ebanghelyo, May you find the peace, the joy, and the satisfaction in obeying God's commands, truly obeying God's commands. Kahit po iba tayo sa mundo, nasa Diyos naman po tayo. At kung kayo po ay na-bless sa video na ito, i-like po at i-share sa inyong mga friends at i-follow po ang ating page. Muli po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa.